Akala ko, sir, yung nanginginig, sir.
Huwag ka na magreklamo, ikaw bagsak ka na naman sa mathematics, no?
Sir, na lang ako doon, sir.
Taka. Tapos ako na naman ano ng mga teacher mo. Hello? Sir, baka pwede ma- ma-assist yung mga ano, yung mga... Bibili kasi ako. Sir, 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 Sir Marco? Sir, Sir Max? Sir Marco, ba't nandito ka? Ito yung inutang mo, niloan mo pa noong nakaraan, di ba? Ano? Magsabi ka ng totoo. Sir Marco.
Hindi kasi binalik agad. Akin na!
Ito kuya, kasama ba yung mga tao dyan sa loob? Ano yung stop toy? Sir! Sir Max!
Ay, hey, hello, sir. Mister President. Hello po.
Sir- Sir Ma- Sir, tatago ka ba dyan, sir?
Hello, Principal, hello po.
Hindi ka naman statue.
Sir Marco. Uy, Sir Marco. Ay, naku, nasa na kaya sila? Tagal naman nila. Wait lang. Dito ako now. Saan ba to? Ito. Zion ako now. Punta kayo now. Dali. Baka makita ako, Marco. Ayan. Saan na kaya sila? Tagal naman ng mga anak ko.
Sir! Akala ko ba doon, sir, sa bili ng sapatos? Mo ka ba?
Napakatagal niyo. Alam niyo, kanina pa ako nag-aantay dito. Nagwo-worry ako sa inyo.
Doon kami pumunta, sir eh.
Sir, pwede mo, sir, baka massage lang.
Oh, sir, sakit ang katawan namin.
Sir, kakatapos lang training namin, sir. Massage naman tayo, sir.
Masakit baka mga katawan niyo.
Oo, sir.
Sir, ipasa mo rin ako, sir, ah.
Wait lang ah. Ay, ito, Zion. Number one.
Sir, pwede dyan, sir.
Kasi ano to eh, yung ano, yung chair na nagmamassage siya.
Sir, dyan na lang, sir.
Ay, sir, yung nakaupo, sir.
Tara, sir.
Tapos iano ka?
Oo, tapos pagkatapos nun, mamassage niyo na ako.
Ma. Ay, sige naman, sir. Okay lang, sir.
Sino magaling mag-massage sa inyo?
Sir, ako, sir. Ako na lang.
Oh, sir, oh, sir.
Ako na lang, ako na lang.
Mabilis ba ako labasan
Talikod ka, sir.
Sir.
dyan?
Oo, oo. Pasa mo ako, sir. Oo, pinasa ko niya ni sir eh.
Papasakit ha.
Pinasa
Oo.
Sir, padala mo ako sa bahay ng Rolex.
ko.
Bakit?
Kailangan ko ng relo. Alam mo naman, nauubusan ako ng time sa'yo eh.
Bibilan na lang kita ng massage chair. Okay lang ba yon?
Ay, sige, sir.
Sir, ako rin ha.
Sakto yun, sir.
O sige, tara, pasok tayo. Bilisan nyo.
Anong meron? Ba't pumasok? Bakit? Anong, anong gagawin niyo dito? Sa ano? Magpapamassage? Or may gagawin kayo ng mga estudyante mo? <laughs> Ay, shucks! Andito nga pala yung mga knockers ko.
Ito, ito, ito.
Ayun yun.
Recliner. Yan, maganda. Sige na, kupunak.
Sir, akala ko, sir, yung nanginginig, sir.
Huwag ka na magreklamo. Ikaw, bagsak ka na naman sa mathematics, no?
Sir, kasama na lang ako dun, sir.
Taka. Tapos ako na naman ano ng mga teacher mo.
Ikaw nang, ikaw nang bahala dun, sir. Ako bahala sa'yo mamayang gabi.
Oo na.
Ayun, oh, kinikilig, oh.
Salamat.
Patayin na kilig mo, sir.
Ikaw, gwapo ka lang, no?
Sir, patayin na kilig mo, sir.
Ha?
Patayin na kilig mo, sir. Ayun, oh, sarap.
Ikaw, kamusta yung mga grades mo?
Di ba pinasan ako ni Sir Marco?
Ay, oo nga pala.
Nagalit nga siya sa akin eh.
Yun nga pala, ang sinabi niya sa akin, kina, kina, hindi, uubo lang.
Sir, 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 maraming tao.
Ito naman, oo nga, sabi nga. Pero ito, bagsak ka daw sa kasi. Ano?
Ano bahala dun, sir?
Ako na naman mayayari.
Sir, ikaw na bahala dun.
Sige na, salamat ko, gwapo ka talaga. Ikaw naman, kamukha ni Gory, puro ka basketball.
Sir, sixty nga grade ko kay Sir Marco, sir. Eh.
Hayaan mo, ako ang kakausap doon, ha? Huwag kang mag-alala. <laughs>
Sir, paano yun, sir? Hindi ako makakagraduate.
Sige na, backload mo na lang yun, i-backload mo na lang.
Bok. Sayang naman, oh. Papasayin naman kita eh.
Mukha ka naman kasing gorilla.
Papasayin naman kita, sir eh.
Oh, sige, ako bahala. Wait lang. Gusto niyo ba yung massage? Yung
Oo, sir.
Opo, sir.
namamassage
Opo,
Oo, sir.
kayo?
opo, opo.
Basta ayusin niyo sa school, mga anak.
Opo.
Ha?
Oo, sir. Ako bahala sa'yo mamayang gabi, sir.
Tara, medyo ano lang tayo. Medyo kausapin ko lang ng onte. Pasado na kayo, ha?
Sige, sir.
O sige na, dito muna tayo. Sa mga massage-massage. Doon, doon. Tara, nak. Bilisan nyo, nak. Ay, ito, ito, ito. Na, nak, upo na kayo, nak. Nak, bilisan nyo, nak. Ito, ang gaganda. Yan, dito ka, nak.
Sir, dito ako, sir.
Yan, ang ganda. Ano, nak? Ayan, upo ka masyado. Yan, pasok mo dyan.
Sarap.
Yan, pasok mo yung mamaya yung ano mo sa akin.
Ano yun?
Yan, hubarin niyo yung paa nyo. Ay, yung sapatos nyo. Yung paa.
Sir, bahala mo na, sir.
Gagawin mo pa akong utusan. Di kita papasay. Ikaw.
Wait lang, sir. Ang tigas eh.
Ang tigas ng nota mo?
Hindi po, sir, yung sapatos ko.
O, sige na, tanggalin mo na. Hmm, ayan, sige na. Yan, higa ka lang. Yan, tapos, yan, yan. Ang pangit mo, nak. Ang pangit mo.
Grabe ka naman, sir.
Nababangitan ako sa'yo. Pero okay lang, varsity ka.
Inanak mo pa ako, sir, kung ganun din tingin mo.
O, sige na. Oo, yan.
Sir, sumisikip to, sir. Oh.
Patingin nga ng sikip.
Hindi, sir. Ito, sir.
Ay, <laughs> akala ko ito. Ayan, sige. Yan, ang, ang sarap no. Ang sarap mo kasi. <laughs> Yeah, wait lang kasi parang trip, trip nyo ba to? Yung upuan.
Opo, sir.
Gusto nyo? Sige, hanapin ko lang. Hello po. Excuse me. Hello po. May, may tao po ba dyan? Parang dito. Ay, ito may mga tao. Hello. Sa, wait lang, lalapitan ko lang ha. Wait lang, may nakita kasi ako. Sir, hello? Sir, baka pwede ma- ma-assist yung mga ano, yung mga bibili kasi ako. Sir, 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 Sir Marco? Sir, Sir Max? Sir Marco, ba't nandito ka?
Hindi. Ano kasi, tinitignan ko si, ha, si Heart.
Ay, hello, Heart. Kamusta? Anong ginagawa mo dyan?
Huy, hindi sasagot yan.
Ay, hindi ba sasagot yan?
Ano lang siya, picture lang siya.
Ay, picture lang pala siya.
Hindi, may naantay lang kasi ako.
Wait. Wait, ja.
Ang tagal.
Huwag kang magsalita. Do, Doin? Hi! Hello! <laughs> Kamusta?
Hello, sir.
Mark?
Sir Max?
Hoy, wag mo. Mali yung iniisip mo. Mali yung iniisip mo sa akin. Hindi ko kasama yan. Ba't nandito kayo?
Bakit kayo nandito? Hindi, example lang ah. Bakit kayo nandito kasama niyo tong pangit na teacher na to?
Hoy, kasama ko kayo?
Hindi, di namin kasama yan, sir.
Oh, ayusin nyo.
Di namin kasama yan, sir.
Ikaw, kasama ko kayo?
Ay, hindi po. Kasa naghanap po kami.
Hmm.
Wait lang.
Babanding lang po kami.
Kanino cellphone to? Ito yung inutang mo, niloan mo pa noong nakaraan, di ba? Ano? Magsabi ka ng totoo. Sir Marco.
Bakit mo hawak siya?
Ano mo nilapag niya eh?
Hindi kasi binalik agad. Akin na!
Bigyan mo na. Akin na. Wala na, nahuli na. Oo, kasama ko sila. And so?
O, di ba? Ayun yung sinasabi ko sa'yo, sir. Sir, alam mo naman na, nandito daw ang principal natin.
We?
Oo.
Sir Francis?
Oo, si Sir Francis. Kaya, wait lang, be, ha?
Oo.
Magtago muna tayo dun, baka...
Sige, doon ka na. Dito na ako.
Nak, dyan na muna kayo, ha? Ah, sige, dyan ka. Doin, namiss kita, Doin.
Hoy!
Doon, hindi naman nakagawin yan. O, sige na, tara na dito.
Sige na. Wait lang.
Bilisan mo na, sir. Be, bilisan mo na, be. Dito tayo sauna, be.
Bilisan mo, sige. Sige na, pasok na.
Kuya, how much to, kuya? I like that.
Ah, ito nga pala yung outdoor ceramic sauna, pure carbon po siya, two-seater.
Huh? How much is it? How much?
Ah, one ninety K po siya.
Damn! I like that!
Yes po. Yes po, pwede po kayo dyan ng dalawa kayo. Dalawa kayo ng boyfriend mo. Pwede po kayo dyan, sabay po kayo.
Mm. Dalawa kami dyan. Ano bang dulot niyan?
Ah, ano po siya? Pampapawis po.
Mm.
Pampatanggal po ng ano, pamparelax.
I like that. I want this.
Yes.
I want this.
Gusto mo po ba to?
Yes. Ito. Ito kuya, kasama ba yung mga tao dyan sa loob? Ano yung stop toy?
Ba't, ba't, ba't may tao dyan? Hindi po kasama yan.
Stop. Sir! Sir Max!
Ay, hey, hello, sir. Mister President.
Sir!
Hello po.
Sir!
Hello, Principal.
Sir Max!
Hello po.
Sir! Tatago ka ba dyan, sir? Hindi ka naman statue.
Sir Marco. Uy, Sir Marco.
Hindi, sorry.
Hmm, nakasira pa.
Sir Marco.
Ano kasi? Nagsusona kami. Ay! Hello po, principal.
Hello, anong ginagawa niyong dalawa dito?
<laughs> Ay, ano lang po, nag... Ay, nag-ano po kami, nagka-canvas lang.
Kasama niyo na naman yung mga anakers niyo, no?
Hindi.
Kasama niyo, asa sila?
Hindi, uy, wala, wala, wala sila. Ah.
Kayong dalawa talaga.
Sorry, sir.
Kayo, ipapat papatawag ko kayo sa faculty. Sige kayo.
Sorry, sir. Um, ito, sir, ah, uh, aminin na po namin. Opo, nandyan po sila.
O, di ba? Totoo.
Hindi, sir. Sorry po. Oh, sorry na po. Sorry na, sorry na. Kasi nandyan sila, nagpapamassage. Sana, sir, maunawaan mo naman. Kasi yung mga bata na yan.
Sige na, mag- mag-impake na kayo. Bilisan niyo na. Baka dumating pa yung ibang mga ano dyan.
O, sige po. Sir, ah, maraming salamat po. Ah.
Okay lang.
Oh, sige na po.
Palagi naman kayong ganyan.
Sige po, sir. Bilisan mo na, Sir Marco.
Eh, puro kayo kopi. Ika, tumitingin-tingin pa to, oh.
Sir Marco.
Hype na ito. Baby! Lumabas ka na, baby. Bilisan mo, baka...
Sir Ben.
Baka mo.
Sir Ben.
Baka di tayo, baka di tayo mahalata.
Sir Ben, tinapon ko na yung panyo. Amoy Sodrox na kasi.
Okay lang yun. Okay lang yun, B. Tara na, baka maabutan pa tayo nila Sir Max.
So ayun mga kapiprint ko, kung gusto nyo ng solid na massage chair, dito na yan sa Zion, Philippines. At meron silang mga branches nationwide. Kaya ano bang hinihintay nyo? Bumili at mag-inquire sa Facebook page nila. At syempre, pakipollow na din.